So yan, good morning uli mga ka-update. Ngayon po ay patuloy tayo magbibigay update sa mga legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Welcome to Romae's Update Channel.
So yan nga, mamaya mga ka-update, panoorin natin yung video na kung saan abot-abot yung pasasalamat ng taga-Tawi-Tawi. Bagamat yung location nila Pangulong Bongbong Marcos ay nasa Palo, Leyte, pero yun ay kanilang nakontak ng napakaliwanag. At actually, ano yan mga ka-update, limang magkakaibang lugar yung kanilang tinawagan. At doon sa una nating video, nandoon po na pinakita natin yung Zambales, Batanes, Cotabato at Marawi. So sa ngayon, yung panoorin natin ay yung pagpapasalamat ng taga-Tawi-Tawi at ganoon na rin po yung kasiyahan na ipinakita ng mga mag-aaral at lahat ng mga nakikinabang doon sa isinagawang free wifi ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. So panoorin na po natin yung video mga ka-update.
Siyempre, nagsimula tayo north, Mr. President. Ngayon, di naman maiwanan Tawi-Tawi. So, Tawi-Tawi, Nanil Elementary School po.
Assalamualaikum and good morning, Mr. President. Kasama ko po yung mga grade 6
Good morning. Assalamualaikum. Good morning to you and to the boys and girls, your students. Good morning.
Okay, maraming salamat po sa free Wi-Fi na programa na binigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito sa mga guro at sa mga kabataan. Okay, walang iwanan.
<laughs> Kasi sa phone siya
Digital Bayanihan.
She's in the phone.
nagsasalita. Sa phone.
Maraming salamat po, Mr.
Yay!
President.
Good luck.
Yan po, Mr.
Very good.
President.
Very, ano, very good.
So now they're enjoying faster internet because of your directive to connect everyone north to south.
Yeah.
And that's the northern spine na, Mr.
Fantastic.
President.
All right.
That's it.
Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. At gamitin nyo na mabuti yung internet natin para na connected na tayo sa buong mundo. Hindi lamang sa Pilipinas, sa buong mundo. Good luck sa inyo lahat, boys and girls, mga teachers, mga guro. Maraming salamat po. Thank you po. Okay.
Alright. Ayan. Mapupuno speaker yung park ngayon, no? <laughs> Wi-Fi yun.
Sigurado yan. Lalo gabi. Oo. Lalo pag gabi.
So yan nga po mga ka-update, no? Napakagandang programa ng ating Pangulo. Isa lang yan sa mga napakalaking programa, proyekto ng ating Pangulo sa kanyang panunungkulan. So yan po, sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya pero tayo po ay nasa katotohanan lamang talaga. Sa nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.